Chavit Singson magbibigay ng 5 milyon para sa pagkakasundo ng pamilya ni Carlos Yulo. Alamin ang buong detalye. Hello guys, ito na nga siguro yung pinakamagandang balita guys, no, na kung saan nag-alok si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ng 5 milyong piso kay Carlos Yulo nga. Ngunit may kondisyon guys. Kailangan tanggapin ito ni Yulo kasama ang kanyang buong pamilya. Ayon kay Singson, ang alok na ito ay hindi dahil sa medalyang napanalunan ni Carlos, kundi bilang isang paraan upang maging tulay sa pag-aayos ng relasyon sa pamilyang Yulo. Hindi nga guys ito sa suhol or what for, no? Hindi ito yung gusto ni Chavit, kundi dahil sa kagustuhan niya na magkaayos nga ang pamilya ni Yulo. Sa isang pahayag, binigyan din ni Singson na ang layunin ng kanyang alok ay para magkasundo-sundo ang mag-anak at pag-usapan ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan nga. Para lang magsama-sama silang magpamilya, magbibigay ako ng 5 milyon. Hindi sa panalo niyang gold sa Olympics, more on sa pamilya nga nitong si Singson. Napakagandang alok nga nito para kay Yulo guys, no? And sana nga lang hindi dahil sa 5 milyon kaya sila magkakasundo, kundi dahil bukal na bukal sa kanilang kalooban ang kanilang pagkakabati-bati nga. Napansin nga din daw ni Singson na maaaring mahirapan si Carlos na harapin ang kanyang ina dahil sa mga isyong kinakaharap nila. Ang sigurado, si Carlos Yulo at yung tatay, yung pamilya nila. Yung nanay ang kinakausap pa kasi masama ang loob ng bata kasi may away yata nung nakaraan, dagdag pa nga nitong si Singson. Sa kabila nga guys ng mga hamon, sinabi ni Singson na masisiyahan pa rin siya kahit na ang ama lamang ni Carlos ang lumutang sa pagtatanghal ng 5 milyon. Importante kasi sa atin yan dahil ang bilin ng Diyos, 10 lang eh. Honor thy father and mother, diba? Paliwanag pa nga nitong si Singson. Hinikayat din ni Singson si Carlos na patawarin ang kanyang ina. Nakikiusap ako, maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya magbibigay ako ng 5 milyon sa pamilya nyo kung mapatawad nyo ang isa't isa, sabi nga nitong si Singson. Ang isyong ito ay nagsimulang lumabas sa publiko noong umugong ang balitang hindi suportado ni Mrs. Yulo ang kanyang anak, ayon sa mga post nga dito sa SOCMED. Lalong lumala ang sitwasyon ng idaan ni Carlos sa SOCMED ang kanyang hinaing na zero-ed ang kanyang bank account ng kanyang mga magulang.
Na sinasabing ang kasintahan niyang si Chloe San Jose ang ugat nga ng problema.
Anyway guys, I really believe that Sir Chavit has a pure heart nga. Ramdam niya ang saloobin ng isang magulang nga guys, no? Kaya lalo siya binebless ng Maykapal. Sana matouch ang puso ng isang Carlos kung hindi siya pinayagan ng magulang niya at sinamahan siya sa gymnastic from 7 to 13 years old. Eka nga, hindi niya sana makamit ang tagumpay. At 22 years old child na nahiwalay sa magulang, need ng guidance pa rin ng magulang yan. Kasi unti-unti siya nagkakaisip na akala niya kaya niya na lahat ng walang pamilya. Walang magulang na gugustuhing mapariwara nga ang kanyang anak.
Nagkataon nga ito guys na magkasundo sila, hindi ka lang mayaman sa material, pati ang yaman ng puso mo at pagmamahal. Agree nga ako dito bilang magulang. Ang sakit talaga guys no, bilang magulang, pero kahit ano pang pagkukulang o pagkakamali ng magulang natin, dapat tayong anak ang magpakumbaba nga. O kaya ang partner mo or ang jowa mo or ang asawa mo ang maging tulay para nga sa pagbabati ng inyong pamilya. Ang material mawawala yan kasi di mo alam, di mo madadala, pero ang pagmamahal, respeto, ugali, lagi yan na nasa puso mo nga, sabi nga, no?
So that's it guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. At kung ano ang inyong mga komento, suggestion, or reaction dito nga sa about sa 5 million na ibibigay nitong si Chavit Singson kay Yulo para lang magkabati sila. Okay ba ito? Approve ba ito sa inyo? Just comment down below guys. So that's it guys. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.